Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 24 ng Agosto, August 24, 2024, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:40 ng umaga. 6:40 ng umaga at ang araw po dito ay Saturday. Medyo maganda ang panahon at nais ko lang mag-vlog po patungkol po dito sa yung libro na ginawa ni Sara Duterte. Ay ang masasabi ko lang dyan ay kawawa yung mga bata. Kawawa, ang title ko po ay Kawawa mga Bata Maniniwala sa libro ni Sara Duterte na kung saan ay nag-uusap ang loro at ang kuwago. Hindi po nangyayari sa tunay na buhay yan. Yang nag-uusap ang loro at ang kuwago. <laughs> Hindi po nangyayari yan. Opo. Ay sa bagay ay kwento lang naman yan. Pero malayo po sa katotohanan at yan po ang papatunayan ko ngayon. Yang loro at saka kuwago ay sa edad kong ito ay wala pa akong nakita na ganyan na nag-uusap. Yung nga makakita ka ng kuwago, <laughs> eh, ang hirap na eh. Opo. Ako po ay lumaki ako sa probinsya. Opo. At may dito po sa Zambales, mayroon kaming karagatan, mayroon din kaming kabundukan, may kaparangan din. At napakarami po dito ng mga yung lugar na noong maliit pa ako, walang tao talaga. Kaya alam na alam ko yan. Yang kuwago at saka yung mga loro na yan. Alam ko yan. Opo.
Usually kasi ang mga ibon, nagsasama-sama po yan eh. Birds of the same feather flock together. Yan po ang alam natin, hindi ba? Yung uwak, kasama din ng mga uwak. Yung loro, kasama din ng mga loro. Yung mga pipit ay kasama din ng mga pipit. At ito nga, kuwago, ay siyempre ang mga kasama dyan ay kaparehas niyang kuwago. Ayan po. At hindi, ang kuwago po kasi tulog yan sa araw. Tulog yang kuwago. Kaya makikita mo lang yan sa isang sanga ay naandun siya. Tulog yun sa araw. Sa gabi naman, hindi mo sila makita yan kasi nga lumilipad sila yan sa gabi. Opo, doon sila naghahanap ng pagkain sa gabi. At doon sila aktibo kasi yung pong mata nila ay parang night vision goggle. Opo, yung mata ng kuwago, maliwanag sa gabi. Kaya doon sila naghahanap ng pagkain nila. At usually ang kinakain nila, mga daga, mga bugs, at kung minsan yung isda. Ayan po, mga kulisap. Yan ang kinakain nila. At kung minsan, kung maliit-liit, yung mga ahas. Ayan po ang kinakain ng kuwago. Carnivorous po yan. Opo, at lumilipad lang yan sa gabi. Yung malapit ng gumabi, diyan mo sila makikita na gumagalaw na sila yan. Kaya nga hindi mag-uusap ang loro at saka ang kuwago. Hindi. <laughs> Kawawa nga ang mga bata na maniniwala dyan na nag-uusap ang loro at saka ang kuwago. Ayan po ang masasabi ko lang sa inyo. At ako po ay lumaki sa probinsya. Alam ko yan. Yang kuwago na yan, pinapatay namin yan, tinitirador namin yan. Pag nakakita kami yan, kasi nga ang sabi nila malas yan. Yung iba may mga irgan, binabaril ng irgan yan pag nakita nila. At itinataboy yan kasi ayaw nung mga tatanda. Kasi bad omen daw yan. Eh, yun ang sabi nila, bad omen. <laughs> Oh. At ang hirap po makakita niyan kasi nga eh, sila ay doon sa isolated place eh, o doon sa napakatahimik o yung desolate ang tawag nila, o isolated place. Ayan po ang mga kuwago. Kaya napakahirap pong hanapin yan. At kung minsan nakikita na yan pero hindi mo mapapansin kasi nga sa araw hindi sila gumagalaw yan eh. Opo, kahit na ituro sa akin nung kasamahan ko, ayun kanyang kuwago oh. Hindi ko makita rin eh. Oh. Pero nga ay tinitirador namin yan, pinapatay namin yan pag nakakita kami ng kuwago. Kasi nga ang paniniwala ng matatanda ay may mamamatay o may mga sakuna o yung nga bad omen pag nakita nila yan. Oh. Ayan po ha, yan po ang pauna kong salita sa inyo. Pero bago ako magpatuloy ay nais ko munang batiin muna yung mga subscriber po natin. Batch number 2 po ito sila, no? Salamat po sa inyong lahat. Si Pusikat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ebi Cumpio, si Joey Valenzuela. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sinario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Zamora, User KK, User XQ, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan at saka si Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTJR Vloggers, The Action Man. Kagabi pala napuyat ako kasi tiyanaga kong patapusin yung si Action Man na tandem sila ni si Attorney Claire Castro. Napakaganda po. Panoorin nyo. Parang nakikita ako, pag pinakikinggan ko sila, parang nakikita ko na yung future. <laughs> Opo, magagaling po talaga. At wala silang kinikilingan na politiko o kwan, talagang analysis lang talaga. At totoo yung mga sinasabi nila. Napuyat nga ako eh. Maganda yung mga balita ngayon, pero inuna ko muna itong yung libro ni Sara Duterte na kawawa yung mga bata na maniniwala dyan, na nag-uusap ang loro at ang kuwago. Kahit na minsan hindi ko nakita yan. Wala pong ganyan, ano. Ay pagpatuloy ko lang po, ano, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka si Ka Waldi Carbonil. Opo, ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic. Kawawa po yung mga bata. Ako ay naaawa sa mga bata na maniniwala dyan sa libro na yan, na nag-uusap daw o nag-uusap ang loro at ang kuwago. Walang ganyan. Hindi mo sa real life, hindi mo makikita yan. Tulog nga yan yung kuwago sa umaga. Parang kwan lang yan yung mga paniki. Sa araw, nakabitin lang sila sa mga sanga ng kahoy yan. At tulog nga sila. Kasi nga, night vision din sila eh. Infrared yung mata nila.
Parang baka, yung baka din, infrared yan. O, hindi nakakakita yan ng na, pag, kwan, ang nakikita lang niya ay yung kwan, yung pula o yung apoy. Yun lang ang nakikita niya ng baka. Ang tao nakikita nila yan pero parang anino lang o aninag lang. Kaya kung magsuot ka ng pula ay talagang hahabulin ka ng baka. Opo, nung bata ako, mayroong mga musikiro. O dumaan sila sa palayan kasi nga wala nang tubig yung palayan. O, ay hinabol sila ng baka, ay takbuhan sila yung mga musikiro, hindi ba? O, ganun po yan. Infrared kasi eh. O, at dyan po nadiskubre papaano mga sundalo na magkaroon sila ng infrared goggles, yung ginagamit nila sa night vision, sabi nila. Ayan po. Ngayon, ay yung ang patutunayan ko ano, na kailanman hindi nag-uusap yung loro at saka kuwago. Magkaiba po ang kwan nila, ang time na trabaho nila, magkaiba. Yung nga ano, kinuwento ko na ay tinitirador namin yan. Opo, pinapatay namin yan pag nakakita kami ng kuwago. Yan po ang ginagawa. Pati yung matatanda sa amin, talagang binabaril yan o kaya ay itinataboy yan. Isaiah 34 verse 11. But the hawk and the porcupine shall possess it, the owl and the raven shall dwell in it. He shall stretch the line of confusion over it, and the plumb line of emptiness. Ayan po. Ang owl po, iba po sa hawk, ano, o doon sa porcupine at sa ibang raven. Ang owl ay ito yung malalaki ang mata. Opo. Nagsisimbol yan, ito ano, he shall stretch the line of the confusion. Ayan nga, confusion nga eh, o parang kaguluhan, hindi ba? At saka yung emptiness ang nakasulat dyan. Ayan po, ano, iyan ang symbol ng owl. Ang tawag sa amin yan ay buok. Sa Bisaya din ata, buo, buok sa Bisaya. Pero sa amin, ang tawag namin buok, na kuwago naman, kuwago sa Tagalog.
Ito po ang isa pang Psalms 102 para patunayan natin na may distinction yan eh, yung owl na yan. Kung nakikita mo yan, may pahiwatig yan. Ito po ano, I am like a desert owl of the wilderness. Wilderness po eh. Sa wilderness sila yan, ano? Oh, yan ang symbol ng owl, wilderness. I am like a desert owl of the wilderness. Like an owl of the waste place. Wasted place po yan. Yang pinaglulugaran ng <laughs> mga owl. Ayan po, o barren place. Ayan po, hindi ba? Oh. At siguro, idugtong ko na lang dito ay si Jesus Christ siguro ang tinutukoy dito eh, na inihalintulad niya ang kanyang sarili sa isang owl. Opo. Na ay ang alam natin na ang owl ay pinapatay yan eh, o tinitirador yan eh, o doon sila sa wilderness o sa mga barren place o wasted places o sa mga isolated places. Diyan po sila. At wala namang masama doon kung kinakategorize ang owl sa ganun. Ay Biblia na po nagsasabi eh. Pero although na ang mga matatanda ay mayroong silang kasabihan na bad omen yan, hindi naman nakasulat ng ganun sa Biblia. Wala namang ganun na may mamamatay, na may madidisgrasya, o malas yan. Wala namang ganun. Ang sinisimbolize lang ay yung wilderness. Yan. O wasted place o barren place. Ayan po ano. Yung other symbolism po na galing din po ito sa Biblia ng owl, ano, o yung kuwago ay loneliness. Ayan nga eh, makikita mo nga lang yan eh, iisa niya isa araw. Iisa lang niya. Oh. Wala siyang kasama. Although na pagdating pala ng gabi ay nagsasama-sama sila yan. Lalo na kung yung nagkuan sila, nagmi-meeting. Meeting, yung nag-aasawahan sila. Ayan sa gabi. Opo. Is a symbol of loneliness, ano, yung kuwago. Symbol of desolation. Symbol of mourning, yung humihikbi o tumatangis, at judgment. Yan po, ano?
Ngayon, tayo po ay may kasabihan. Para po patunayan natin, hindi lang po sa Biblia, hindi lang po doon sa experience ko nung bata ako, yung ka, tinitirador namin dyan eh. O binabato, o slingshot. Yung mga kasamahan ko, gumagamit din ng slingshot eh. O, kasi nga, wala silang pambili ng guma. Yung guma na ginagawa naming tirador. O, napuputol kasi yun eh, yung guma sa katagalan. Lalo na kung nalagyan ng kwan, yung maasim, yung mangga. Pag tinitirador namin ang mangga, kinakain namin yung hinog na mangga, natutuluan yung tirador, ay andaling maputol nung kwan eh. O, kasi asido yun eh. Kalaban ng yan, yung guma. Aanhin pa ang bahay na bato kung ang nakatira ay kuwago. Hindi ba? O, buti pa ang kubo kung ang nakatira ay tao. Ayan po. Salawikain po natin yan, mga Pilipino po. O, ulitin ko lang po, ano, aanhin pa ang bahay na bato kung ang nakatira ay kuwago, buti pa ang kubo kung ang nakatira ay tao. Ayan po. Kaya nga, kwan eh, <laughs> ay, nagtataka nga ako dito kay Sara Duterte. Bakit ang ginamit niyang kwan ay yung karakter ay kuwago, hindi ba? Na nakikipag-usap sa loro. Hindi nga nakikipag-usap yan eh, dahil nga kwan sila eh, isolated sila yan eh. Oh. O kaya ay parang loneliness sila eh. Oh, <laughs> hindi ba? Ayan po, hindi ba? Pero ito pong vlog ko dito ay para ma-inform ko kayo. Ano? Ngayon ay hindi nyo siguro nare-research. Pero ako, mahilig po akong makinig sa kwan ay yung mga National Geography ganyan o mga impormasyon na kung ano man ang nakukuha ko. Ito palang kwan, itong kuwago, inaalagaan pala ito sa Israel. Opo, inaalagaan talaga ito. Kasi talo pa pala nito ang pesticide. Talo niya. Ang isang kuwago, ang sabi nila, yung specially trained na kuwago, kayang patayin ang 1,000 daga sa isang gabi. Ayan po ang napag-aralan nila. Sila pala ang pumapatay ng mga daga. Although na yung mga snake ay kumakain din ng daga yan eh. Pero itong kuwago, papatayin lang niya kung busog na siya, papatay na siya ng papatay ng daga. Ganun pala yan. Nung bata ako, Dahil sanay din ako sa kwan, sa palayan, mayroong kaming lugar doon sa area na yan, pati yung mga kasamahan ko na nagsasaka, wala kaming inaani kasi nga yung daga doon sila nakatira. Kinakain nila ang palay. Nag-uusap kami nung katabi ko, abay kanya, eh, wala akong naaani. Ay nung tignan nga namin, ay parehas yung palay namin, kinakain ng daga. Ayun pala, mayroon palang usefulness ang kuwago. Kasi nga, sila pala ang kumakain ng daga o sila ang nagre-regulate ng populasyon ng daga, yung mga kuwago. Ay pinagpapapatay namin ang mga kuwago. Ayun, ngayon ko lang nalaman nung 50 years old na ako. Dito na, sa Amerika, napakinggan ko na ang kuwago may usefulness din pala yan. Sa gabi, lumilipad sila yan. At napakakwampo niyan, napakatindi niyan. Halos hindi mo makita at saka yung pagmaneuver niya, hindi mo maririnig. Opo. Kasi nga, yung feathers niya ay napaka-soft. Ayan po. At yan ang trabaho niya. Oh. Pero alam ko na yung Martinez, yung tawag namin ay kurasyang, ay kumakain niya ng mga bugs. Opo. Kasi mayroon kaming nyugan noon, mga isang ektarya yan, ay ang daming bunga. At doon sa baryo namin ay marami ring nyug ay. Siguro kung pagsama-samahin ko yung mga nyug doon sa amin, mga 5 hectares lahat yan. Pero yung sa amin, mag-iisang ektarya lang. Pero ang gaganda ng bunga. Ang gaganda ng bunga, samantalang sa ibang lugar, walang bunga. Ay kinakain pala ng bugs. Ngayon, doon sa amin, may mga Martinez sa gabi, umuwi sila. Umuwi yung Martinez. At doon sila natutulog. Ngayon, kinakain nila yung mga bugs. Kaya ang daming bunga ng nyug namin. Ang dami talaga. Ngayon, napag-alaman ko, ay yun nga, nagbabasa ako o nakikinig ako ng mga Natural Geographic ay doon pala sa Israel, nag-aalaga talaga sila ng ibon para kainin yung mga bugs. Oh. Ayun pala siguro yung lolo ko o yung lolo ko sa tuhod nag-alaga ng Martinez. Kaya doon na nanirahan yung mga Martinez. Doon nanirahan. Ang dami talaga.
Thousand na Martinez tuwing gabi dumarating sila. Oh, at doon sila natutulog. Araw-araw yan. Umaalis sila ng alas 6 o alas 7 ng gabi, ng umaga. Pupunta naman sila sa bundok. Doon sila kakain. Kaya may usefulness po ang kuwago. Hindi ba? Kasi nga, kinakain nila yung bugs at saka yung mga daga. Ay lalo na dyan sa palayan, ay pag naputakti ka ng yung palayan mo ng daga, wala kang aanihin. Opo. <laughs> Wala kang aanihin talaga. Pinuputol nila eh, pati nga yung mga tangkay putol eh. Oh. Ganun po yan. May usefulness po ang owl. At yan ang nadiskubre ng mga Israel. Ayan po. Sa ngayon, talagang nag-aalaga sila ng mga owl. Hindi nila pinapatay. Opo. Oh. Ay pero nga ang topic ko dito, hindi kinakausap ng ibang ibon ang owl kasi nga sila ay panggabi lang. Ayan po ano, kaya mali yung kwento diyan na nag-uusap yung owl at saka yung loro. Oh, at yun nga, kawawa ang bata na maniniwala diyan o mapapaniwala diyan. Oh, sa kasinungalingan na yan, hindi ba? Oh, kayo po, yung mga lumaking probinsya, o magtanong-tanong kayo, oh, kung totoo ang sinabi ko, totoo po yan. Opo, totoo po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at nananalangin po ako sa Panginoon sa ating pakikinig ay may wisdom tayo na nakukuha po galing sa Panginoon. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Hello po at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po sa inyong lahat. Salamat po.